Narito ang top 8 sa pinakamatandang individual na binanggit sa Biblia. Number 8, Mahalalel. Ang anak ni Jared, si Mahalalel ay nabuhay ng 895 years. Number 7, Enos. Ang anak ni Seth na si Enos ay nabuhay ng 905 years ayon sa Genesis 5 verse 11. Number 6, Cainan. Ang anak ni Enos na si Cainan ay nabuhay hanggang 910 years. Number 5, Seth. Ang anak ni Adam na si Seth ay nabuhay hanggang 912 years. Number 4, Adam. Ang unang taong nilikha ng Diyos, si Adam, ay sinasabing nabuhay ng 930 years. Number 3, Noah. Kilala sa paggawa ng arko. Nabuhay si Noah hanggang 950 years. Number 2, Jared. Ang ama ni Enoch, nabuhay ng 962 years ayon sa Genesis 5 verse 20. Number 1, Methuselah, ang may pinakamahabang nabuhay na tao sa Biblia. Nabuhay hanggang 969 years. Follow us for more biblical events. Thank you. May God bless us all.